Mahigit 2 taon na akong naninilbihan dito bilang driver sa amo kong matanda. Masabi kong gumanda na rin talaga ang buhay ko. Dahil sa hirap namin sa probinsya, kaya napilitan akong sumama sa pinsan ko para mamasukan bilang maging boy. Sa mga mayayaman na mga pamilya ay nakapasok naman ako agad ng trabaho bilang boy. Kaya lang seloso ang asawa ng amo kong babae. Parang gusto na agad akong paalisin dahil lagi daw nakatingin sa akin si ma'am pag nagdidilig ako ng mga halaman. Unang araw pa lang ramdam ko na ang pagsusungit sa akin ni sir. Makita pa lang ako ay mainit na ang ulo niya. Isang araw halos nagwala si sir na makita niya akong lumabas sa kwarto nila ng amo kong babae. Masyadong malisyoso ang utak ni sir. Naghatid lang naman ako ng kape ni ma'am. Mabait at malambing si ma'am sa mga katulong. Lagi ko siyang nakikitang nakangiti at nakikipagbiruan sa mga tauhan niya. 3 buwan pa lang ako noon, kinausap ako ni ma'am na ililipat niya daw ako ng trabaho. Ang dating boy, ngayon driver na. Para daw ako na ang maghatid sundo sa kanya. Lagi rin daw busy si sir sa trabaho. Buti lang kahit papano ay marunong akong mag-drive dahil nung bata pa lang ako ay pinagpraktisan na namin ng kababata ko ang owner ng tatay niya. Kaya konting turo lang sa akin ni ma'am kung paano patakbuhin ay madali ko na lang natutunan. Biyernes nung nasunduin ko si ma'am sa trabaho at tumadaing na masakit daw ang kanyang katawan at ulo na parang binibiyak. Tinanong niya ako kung marunong daw ako magmasahe. Ang sagot ko naman ay opo ma'am, marunong po ako. Pero ang sabi niya, dun mo ako masahihin sa pupuntahan natin. Ituturo ko sa iyo ang daan. Sige, mag-drive ka na. Ang pinuntahan namin ay isang hotel. Pinasok ko na ang sasakyan at napaisip, bakit dito kami? Pwede naman sa bahay na lang. Pero parang nabasa ni ma'am ang nasa isip ko. Sinabi ni ma'am, hindi pwede sa bahay kasi baka biglang dumating si sir mo. Hindi na ako nagtanong at agad na lang akong pumasok sa loob habang inaalalayan si ma'am. Humiga si ma'am at sinimulan ko na ang paghihilot ng masakit niyang katawan. Ang bango ng langis na pinapapahid sa akin ni ma'am at parang may init tuloy akong nararamdaman dahil na rin maganda ang hubog ng kanyang katawan. Mula ulo, pababa ng paa, ang hagod ko kasabay ng pagkiskis ng itlog ko. Ang biyak ni ma'am, bahagyang nasilip ko na. Ang init at gigil ko sa pagmamasahe ay sinabayan pa ng halinghing ni ma'am. Ang pag-upo ko sa likuran bandang puwitan ay sarap na hindi ko makakalimutan. At biglang napasabi ang amo kong babae, ang sakit ng ulo ko, parang binibiyak, yung biyak parang inuulo. Kaya dahan-dahan kong pinasok ang ulo sa biyak ng amo kong babae. Ang init ng kalooban ni ma'am.